Ata, kakanta eh.
Ay, Gino, Magandang gabi ho, Ginoong Isnal.
Sige, dati, ikaw na.
Uh, Pinunong hukom.
Ano yan? Ano ba ito?
Eh, mayroon sadya ho kami sa iyo. Ay, kung iyong ano, eh, sana ay mapagbigyan niyo ho kami.
Ang ano? Pera ba? Wala akong pera eh.
Hindi ho, hindi ho, pera ito. Ito po eh, mga nangyaring hindi ho kanais-nais sa ating bayan.
Ay, anong nangyari na naman?
Eh, kasama ho ako sa dinakip ng mga itim na lobo sa diyan sa may himpilan ng mekaniko.
Petsa.
Dahil sa kaso ni...
Saglit, petsa muna.
Kahapon lang ho. Ah, Mm.
Hapon lang. Oras.
Eh, hapon din ho yun. Paumaga na ho nung sumulpot ang ano, ang mga itim na lobo.
Siya, patuloy.
Eh, ang nangyari ho kasi, eh, dumating ho ang mga itim na lobo habang kami nag-uusap-usap nila Gobernador Senyor Balagbag. Patungkol naman ho sa kasong nakalipas na araw, pagsaksak ng mga itim na lobo kay B G Moco na isang pamilyang Luna.
Mm-hmm.
Nagpakita si Senior Balagbag para hanapin at kausapin ng mga sibil at maghahin ng tamang kaukulang kaso sa mga itim na lobo. Eh bigla ho nagpakita ang mga itim na lobo kahapon ng hapon. Eh gina inumaga na ho kami ng uh, ano ng pag-uusap dahil uh, yung dalawang panig ho, si Goberna, Gobernador uh, uh, pangalan nito, Senior Bal- Senior Balagbag ay kanilang kinuha at dinampot at tinali.
No, tapos? Mula yan sa galing yan sa himpilan ng mekaniko, tama ba?
Oo, sa himpilan ng mekaniko kahapon.
Ah, Tapos?
tinalian si Senior Balagbag at kinuha.
Mm.
Eh kami ho'y nababahala. Eh ako ho'y nagbigas pa sa mga itim na lobo na huwag niyong gagalawin at huwag niyong kukunin si Senior. Eh pag may nangyari, ay ang taong bayan na ho ang uh, maghahanap sa inyo. Eh hindi ho sila nakinig sa akin. At ngayon, hanggang ngayon ho, eh, ilang araw na ho nakakalipas na kami naghahanap, ay di ho namin makita ang katawan ni Senior. Hindi ho namin alam kung buhay ho o patay ang gobernador. Ay mawalang galang lang ho ulit.
Yan, dami na naman tao.
Ay dadami talaga ho. Eh dumat dumating ho yung kapatid ni Gobernador uh, Senior Balagbag.
Andito si Vice Gobernadora.
Ngayon.
Si Vice Gobernadora Isabela.
Oh, dito ho siya. Dumating ho.
Nasaan yan? Nasaan si Isabela na yan?
Isabela, baba ka. Nandito rin si Tatang Tomas, oh.
Isabela.
Kasi bumaba ka na.
Baba ho kayo.
Ang gulo mo naman, baby.
Ayan na, umiiyak-iyak pa. Isabela, at i pamangkin.
Lolo Isnal!
Isabel.
Ah, ano nangyari sa'yo?
Dahan-dahan ka, baka masunog ka.
Conrado.
Siya, dito, dito oh. tayo mag-usap tayo ng ano, napakarami.
<laughs>
Mosa dyan.
Ay, dito?
Makikinig kami.
Naman sa kanila, Lolo.
Ikot na lang, mga kaibigan. Eh, pwedeng eh, medyo ano kayo, baka biglang may dumating, ha.
Lolo Isnal, ang, ang kuya ko. Dinukot siya ng mga itim na lobo. Lolo Isnal.
Wait lang. Oh, alam ko na nadukot na siya.
Rinig na rinig ka dun, Isabela, ah. Nakasigaw ka.
Oo, tama. Huminahon ka muna, Binibini. Ba't ka napatawa,
Pasensya na.
Sabay tumawa.
Binibini?
Baliw ka na ba? Nababaliw na yan, Tatang Isnal.
Posible.
Hindi na, hindi na ako, hindi na ako mapalagay talaga eh.
Hmm.
Eh, ganito.
Lolo Isnal.
Siya, yung kapatid mo'y dinukot.
Lolo Isnal.
Sapagkat uh, may partido kanina na dumapo din sa akin, eh, pinalam sa akin na dinukot daw ito.
Sandal mo sana ang ulo sa unan.
Ngayon, yung may papayo ko sa iyo, eh, huwag mo na sana magkalat yung mga taong bayan tungkol sa estado ng inyong uh, kapatid.
Goodbye. Ayan lang alam kong lyric ko eh.
No? Dahil lahat yan magiging haka-haka lamang. Tila wala pa naman tayong naririnig mula sa panig nung nangdukot sa kanya at uh, wala pa rin ng mga ebidensya kung ano talaga nangyari sa kapatid mo. Sa ngayon, Iha, eh, huwag ka munang manatili lang siguro muna nga malakas ang inyong panig. At ikaw pa naman ang vice-gobernador ng Itim na Tubig at uh, sa kasalukuyan, ikaw yung uupo muna bilang gobernador. At ngayon na uh, huwag mong huwag kang magpadala muna sa inyong damdamin, ha?
Panday Armas.
Uh, eh, papa, tutulungan ka ng gobyerno hanapin ang iyong kapatid. Huwag mag-alala.
Mag-aral.
Ekang ba to?
Hindi ko kayang kontrolin ang aking emosyon
Tingin tubig. Oh, ano ka mag-aral?
Ito, ako.
sapagkat ang kuya ko ang nagpalaki sa amin.
Eh ano, Isabela, eh kahit sa pagdukot siguro, eh pwede naman nata maghain ng kaso laban sa mga itim na lobo dahil hindi naman nata tama yung pagdukot nila kay gobernador.
Tiwala na lang.
Paano mo kakasuhan, Ginoo, ang isang taong mm, nakatakip ang muka?
Hindi na ho kailangan pa kung sino yung taong yun.
Ganito yan.
Ang lahat ng itim na lobo, pag may nakita, eh, dapat na damputin ng taong bayan. Ginoo, tama ho ba? Ginoong uh, Bibi, Bibi ba tama?
Tama! Tama!
Iyon ang gusto ko sanang makuha sa ngayon kay Isabela.
Tama, baby.
Na kahit sino sa mga itim na lobo magpakita muli na walang gagawin ng mga sibil ay dapat ay kasuhan pati sibil pag hindi nila ihuli ng mga taong lobo dahil malaya silang malaya silang uh, palakad-lakad, nakakagalaw sa itong bayan na ito.
Nakakagalaw. Mm.
Lolo
Hindi na
Inaapakan nila yung
Isnal.
natin hindi na natin
ordinansa ng bawat bayan.
Eh,
kailangan.
Oo, tulungan.
ganito, ganito. Huminahon mo na lahat. Huminahon mo na lahat. Ganito, ah. Papatawag ko yan lahat ngayong ano, linggo siguro.
Maring tanong.
Oo.
Mm.
Lahat na yan, na sangkot, na maaaring sangkot dito sa pangyayaring ito. At uh, sa ngayon, Isabela, hindi man kayang huminahon pero eh, itong mga kaibigan mo, sana ito, lalo na to si Ikang, Pa, si Amore, si...
Ay, minom ka ng gamot, bibi.
Pa ba?
Wala ho akong gamot eh.
Si Ekang, si Amore, si Clara.
Clara.
Eh, oo, kayong mga binibi,
Shelo.
Ba't puro babae yata?
binibining kayo, eh, tulungan niyo muna itong si Isabela, oo, ta-
Hindi, si Isabela tutulungan. Maging mainahon.
Ah,
Mm, pakalmahin niyo muna ito ta manatiling malakas pa rin ang inyong damdamin na naway mahanap din natin itong si Senyor.
Malandito.
Lolo Isnal.
At para din sa iba dyan ng mga chismoso, chismosa, eh, kung maaari, huwag niyo muna ibukas yung mga bibig niyo tungkol na, sa, lalo na sa pagkakalat kung ito may nangyari o halimbawa patay na dahil mananagot kayo sa akin.
Ay, oo, tama ho.
Wala pang pruweba.
Oo, wala ho.
Haka-haka na lalabas. So, yun.
Mm-mm.
Tama, mga sabi-sabi dyan.
Lolo Isnal.
Eh, eh, kaibigan na Isnal, eh, paano yung kay ano, paano yung kay B G mo ko na talagang may nangyari?
Kaya nga.
Eh, yun nga, isang pa mo rin kung gusto mo.
Ganito kasi yung problema natin eh. Paano tila parang magrereklamo tayo sa hangin ito, lalo na't wala tayong nakikilalang miyembro kumbaga ng grupong iyan. La, dahil lagi silang naka saplot yung itsura eh, wala talaga tayong ano dyan.
Sa tingin ko, Isabela, ayain mo si Hukom sa pribadong lugar.
Lolo Isnal.
Tama.
Para masabi mo lahat.
Pare ba tayo mag-usap?
Tama.
Mga ilang tao lang siguro kung pwede pakinggan.
Eh, ka naman, Isabela.
Ah, pwede ko samahan si Isabela.
Saksi na lang, yung pinakamatalik mong kaibigan.
Eh ako ho, eh pamangkin ko ho yan.
Ba?
Sasamahan ko ho yan.
Ah, sige, dalawa lang ipapasama ko ah.
At saka ito si Bibi ho.
Ako.
Dalawa ho kami.
Sa tingin ko naman kahit hindi ko ta- ta- itago ang aking sekreto, kilalang kilala mo ko.
Hmm, tama. Eh, tauhan kita eh.
Sige, sasamahan kita, Isabela.
Ayan.
Maaari naman dyan, Hukom.
Ay, pwede naman.
sa, Ano, sa, dyan sa
Ano?
dito.
munisipyo dyan. Hindi, sa munisipyo dyan.
Huwag dito. Masyado na, masyado na marami ang tao dito.
Madaming ano dito.
Hindi, sa munisipyo naman dyan, tapos bantayan ng mga tao yung lugar. O pwede naman din lumayo pa, eh kaso mas delikado pag lalayo pa. Hindi kaya?
Hindi kaya sa tahanan ni Hukom.
Sa
Okay, dyan sa Strawberria.
Pwede.
Eh kayo, pwede na.
Sa akin eh.
Tangina, nagpahinga. Ah, sige, sige, sunod ka na lang.
Daw siya.
Ah, si Marshall, Pia Luna ho. Oo.
Nasaan si Pia?
Eh, hindi ko alam sa ngayon eh. Hindi ko pa ho siya nakikita.
Ano?
Sana naman at uh, walang nangyaring masama kay Senyor.
Ayun nga ho eh.
Dahil, dahil lang si Senyor ay uh, bukod sa,
Eh siya,
Ano?
Ay, ito pala yan.
bukod sa mabait yan si Senyor,
Baka pwede mong tanungin si Hukom.
eh, matulungin din.
Sa tunay. Gawa nga ho ng...
Oh, may sibil nga oh. Ayan oh, may sibil.
Araw na rin ho namin siya kasama.
Na testigo.
Kaso ho, nangyari ho kasi.
Makasakit.
Walang galang na ho.
Eh.
Ay. Isabela.
Ano?
Sino?
Isabela, kasi
Oo, naiintindihan ko.
Isabela, Isabela.
Hmm.
Punasan mo ang iyong luha.
Otong.
Isabela, Isabela.
Tatang.
Andito lang ako para sa inyo. Kakalimutan ko na ang problema ko sa ginawa ni kuya mo noong araw.
Tatang.
Ngayon, ang importante, kailangan mahanap natin ang kuya mo. Huwag kang mawala ng pag-asa, Isabela, Isabela. Lalo ngayon, ikaw ang magtatayo na ngayon bilang isang gobernador ng isang... Uh, saan ka nga pala ulit?
Itim na tubig.
Itim na tubig.
West Elizabeth.
Miss Elizabeth. Huwag na huwag mong, huwag na huwag mong idadaan sa emosyon ang iyong pagpapatakbo.
Tama, tama.
Mas maganda niyan kung isama mo kami sa iyong uh, pamamalakad.
Tama.
Habang wala ka, kami muna ang hahawak ng Miss Elizabeth.
Hindi mo nga
Habang hinahanap mo ang uh, kuya mo.
Hindi mo nga mabanggit na maayos, Tatang.
Kaya,
parang wala naman akong tiwala kay Tatang Tomas.
Tama.
Na huwag kang mawawalan ng pag-asa.
Siyang tunay.
Kung mawawalan ka man ng pag-asa, Pumunta ka lang sa bahay, pakakainin kita doon.
Maraming, maraming salamat.
At Kailangan ko lang ng tagalinis ng bahay.
ano?
Marami ho kaming pagkain sa bahay.
Halika na.
Alis na tayo.
Halika na, wala na si Tatang Isnal.
Hanapin yung
Hindi ako makasaka.
Dito ka, dito ka sa akin.
Teo, tara, Teo.
Tandaan niyo ang kasabihan.
Teo, Teo, Teo.
Ang buhay ay weather, weather.
Sakay sa akin yung isa. Sakay sa akin yung isa.
Papatungo. Kailangan nyo pa po ba ng ano?
Ay, siya.
Kailangan nyo pa po ba ng ibang sibil? Ako yung mag-alert. Uh, ako yung magpapalipad ng ano, ng kwitis.
Hindi, ikaw, ikaw na lang muna. Ikaw lang muna. Ikaw lang muna.
Oo, kasi nandun si, ano, si Ginoong Oblak eh. Oblak, sakay ka sa akin. Halika, sama kita.
Yang, sakyan mo na lang muna yan.
Huwag kang mag-alala.
Hindi ko, masilan yung kabayo ko.
Masilan,
Halika na lang dito, ano?
Bathala! Gabayan niyo sila, Bathala!
Gawin.
Ang sakit ng ulo ko. Alin, alin na kayo. Alin na kayo.